Aries, ang gabay ng sikat ng araw, ang kulay blue ay may kakayahang magbigay ng kaligayahan at positibong enerhiya sa iyong araw. Ang mga number 17 at number 28 ay maaaring magsilbing inspirasyon at magdala ng sigla, lalo na sa pagpapabuti ng mga oportunidad na may kinalaman sa iyong pinansyal na kalagayan. Ang tamang paggamit ng iyong lakas at tapang ay magpapalakas sa iyong pananaw at magbubukas ng mas maraming pagkakataon sa iyong buhay. Taurus, ang gabay ng mga bituin, ang kulay red naman ay nagdadala ng lakas at tiwala sa sarili, isang magandang sign para sa pagsisimula ng mga bagong proyekto. Ang mga number 21 at number 25 ay maaaring magbigay ng mga bagong oportunidad at magpapalakas sa iyong motibasyon upang makamit ang tagumpay sa iyong mga layunin. Sa panahon na ito, mag-focus sa mga hakbang na magbibigay daan sa iyong pangarap, at siguraduhin na ikaw ay handa para sa mga bagong hamon. Gemini, ang gabay ng mga bituin, ang kulay gold ay simbolo ng tagumpay at kasaganaan, kaya't panahon na upang ipakita ang iyong potensyal at magtagumpay sa mga layunin mo. Ang mga number 28 at number 11 ay may kakayahang magdala ng positibong enerhiya at tulong sa iyong mga proyekto, kaya't gamitin ito bilang gabay upang makamit ang iyong mga pangarap. Tiwala lang sa iyong kakayahan at sa mga pagkakataong darating. Cancer, ang gabay ng liwanag ng buwan, ang kulay pink ay nagdadala ng pagmamahal at kasiyahan sa iyong paligid, kaya't maglaan ng oras para sa mga mahal mo sa buhay at pagpapalago ng mga relasyon. Ang mga number 18 at number 26 ay maaaring magbigay ng inspirasyon at positibong pagtingin sa mga plano mo sa buhay, lalo na sa aspeto ng personal na relasyon at mga proyekto. Maging bukas sa mga ideya at pagkakataon na magpapabuti sa iyong kalagayan. Leo, ang gabay ng mga bituin, ang kulay yellow ay nagpapahiwatig ng lakas at liwanag, kaya't tamasahin ang mga magagandang bagay na darating sa iyong buhay. Ang mga number 23 at number 40 ay maaaring magbigay ng mga oportunidad na magpapalago sa iyong mga kakayahan at tagumpay. Makikita mo na sa mga darating na araw, magiging mas madali ang pag-abot sa iyong mga layunin sa trabaho at personal na buhay, basta't manatiling determinado at positibo.
Virgo, ang gabay ng sikat ng araw. Ang kulay blue ay nagdadala ng positibong enerhiya at katiwasayan, kaya't mag-focus sa mga aspeto ng iyong buhay na nagdudulot ng kaligayahan. Ang mga number 10 at number 29 ay maaaring makatulong sa iyong pag-unlad, lalo na sa aspeto ng trabaho at personal na buhay. Magandang panahon ito para mag-invest ng oras at lakas sa iyong career at mga pangarap. Huwag matakot mag-take ng mga risks kung kinakailangan. Libra, ang gabay ng liwanag ng buwan, ang araw na ito ay may dalang pagkakataon upang makita ang mga bagay na mas malinaw, magiging mahalaga ang pakikinig sa mga opinyon ng iba, ngunit huwag kalimutan ang iyong sariling pananaw. Ang kulay na green ay magdadala ng positibong enerhiya, at ang mga numerong 44 at 16 na ay magbibigay ng gabay sa tamang direksyon. Mag-ingat sa mga desisyong may kaugnayan sa pera, planuhin ng maayos ang bawat hakbang. Scorpio, ang gabay ng mga bituin, malapit nang dumating ang mga pagbabago, kaya't mahalagang maging bukas ang iyong isipan, iwasang magmadali sa mga bagay na nangangailangan ng masusing pagsusuri. Ang kulay na yellow ay magbibigay liwanag sa iyong landas, at ang mga numerong 9 at 27 ang magdadala ng swerte. Maglaan ng oras sa pagpapalakas ng ugnayan sa pamilya at mga kaibigan. Sagittarius, ang gabay ng sikat ng araw, panahon na upang magsimula ng mga bagong proyekto o ideya. Ang pagiging positibo at pagkakaroon ng malinaw na layunin ay maghahatid ng tagumpay. Ang kulay na gold ay magbibigay ng lakas at inspirasyon, habang ang mga numerong 36 at 2 ay tutulong sa paghahanap ng tamang landas. Bantayan ang kalusugan at huwag kaligtaan ang pagpapahinga. Capricorn, ang gabay ng liwanag ng buwan, may mga hamon na maaaring dumating, ngunit kakayanin mong harapin ito ng may pagtitiyaga at matibay na kalooban. Ang kulay na green ay magbibigay ng sigla sa iyong mga desisyon, at ang mga numerong 28 at 2 ay magiging susi sa tagumpay. Magtiwala sa kakayahan mong magdala ng pagbabago sa iyong buhay.
Aquarius, ang gabay ng mga bituin, magiging masigla ang araw na ito para sa mga oportunidad na magpapalago sa iyong mga plano. Unahin ang mga bagay na may matagalang epekto sa iyong hinaharap. Ang kulay na yellow ay magbibigay ng enerhiya, habang ang mga numerong 12 at 25 ay magdadala ng swerte. Maglaan ng oras sa pagninilay upang makahanap ng mga solusyon sa mga problema. Pisces, ang gabay ng mga bituin, huwag sayangin ang pagkakataong makamit ang mas mataas na layunin, maging maagap sa pag-aalaga ng mga relasyon, at maglaan ng panahon sa mga mahal sa buhay. Ang color na silver ay magbibigay ng kapayapaan at inspirasyon, habang ang mga numerong number 21 at number 5 ay maghahatid ng gabay para sa tamang desisyon. Gamitin ang araw na ito upang muling buuin ang iyong lakas.